Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel, Miss Reychelle, Kalingap Rab, Kuya Vincent, pati na rin ang buong Kalingap Team. Ininterview nga nila ang dalawa. Ang una ngang natanong doon ay bakit daw minsan ay nagtatampo nga si Miss Reychelle kapag hindi kaagad nasasagot ni Kuya Roel ang kanyang mga tanong. Sabi naman ni Miss Reychelle kaya daw siya nag-unsend kasi nasagot na. Pinaulit naman ito ni Kuya Vincent at sinabi ni Miss Reychelle na nasagot niya na daw kasi. Kaya naging iba ang pagiging interpret dito ng mga tao doon at kinilig sila sapagkat ang akala nila ang sinasabi ni Miss Reychelle ay nasagot niya na si Kuya Roel.
Minsan.
Gano'ng kadalas ang minsan?
Madalas siya. <laughs> Minsan madalas.
Siyempre, matagal na kayong magkakilala. Ilang months na kayo magkakilala? Ilang araw na o linggo? Buwan na rin ata, no?
Siguro wala pa.
Wala pa.
February 7 or something like that.
Ayan.
Hindi ko yun alam ah.
Uy! Alam ni Roel. Mas ano siya, mas matandain.
Di ba?
Ba't di mo man tinatandaan? Grabe ka naman.
Mas alam niya yung mansari.
Oo. Di ba dapat babae ang mas may alam?
Oo.
Karamihan sa mga babae, bro.
<laughs>
Sila may tanda ng mansari eh. Minsan nalilimutan ng lalaki, pero si Roel, tandang-tanda mo.
Oo.
Kasi ito, maraming iniisip siguro.
Ah!
Mga pag-aaral, studies, school works, activities, ganyan.
Ah, mga pag-aaral.
Ikaw siya lang.
Ikaw, sino iniisip, anong iniisip mo?
Si Reychelle yan. <laughs>
Grabe!
Grabe, ano?
Grabe ang sweet.
Gano'n na ba kayo ka-close, di ba?
Sa 1 to 10.
Siyempre, 1 to 10. Gaano, siyempre, nag-uusap din naman kayo, di lang naman sa vlog, di ba?
Gaano na
Nag-chat kayo. Sa tingin mo, gaano na kayo ka-close? Ikaw muna.
Sa akin is ano, hindi pa naman kami actually na nagkikita talaga.
Ha?
Ha?
Di pa kayo nag? <laughs> O parang natatawa siya.
Parang nanggulo. Ay, sa akin is, hindi naman kami actually na nagkikita sa personal, ganyan. Kasi iniisip din natin yung ano niya, yung kanyang pang-araw-araw na pag-aaral, no? Dahil maaga yan na pumupunta ng school. Sa akin, ano lang, through chats lang, yan, kumustahan, and kung may mga tanong man siya, talagang hindi siya nag-hesitate na mag-ask sa akin. Pero if matagal akong hindi nag-reply, <laughs> Ina-answer.
Ay, na-unsend? Pag natagal ka hindi nag-reply, na-unsend ka.
Opo, pero pag may
Ano yung ina-unsend mo?
Wala. Ano po, nung nagtatanong pa ako about,
Ba't na-unsend ka?
nasagot na.
Ah.
Ay, may iba nang natanungan, pre.
Hindi po.
Ay, ay, hindi.
Hindi, nasagot.
Baka nagtatampo at
Nasagot ko na.
Nasagot.
nagtatampo at
Nasagot ko na.
Nasagot.
nasagot mo na siya. Totoo ba yun? Hindi kayo nagkikita?
Hindi. Hindi na po.
Hindi na. Bakit hindi na?
May...
Pero before nagkita kayo, anong ginawa niyo?
Opo. Nagkain.
Ah, kumain.
<laughs>
Sino kasama niyo?
Si Beb tsaka si Kuya Roel po.
Ah, may kasama ka namang iba. Di pa kayo nagkikita nung kayong dalawa lang?
Hindi po. Hindi man po ako pinapayagan.
<laughs> Nino? Si papa mo?
Tita.
Ay, tita. Walang tiwala?
<laughs> Hindi ko lang.
Grabe. Kamusta naman si Roel bilang ano, kaibigan? Kamusta si Roel? Kaibigan ba? Kaibigan? Palang. Kumusta naman si Roel?
Okay lang naman po. Ano po, na mabait lang po si Kuya Roel, tsaka may respeto din.
May respeto.
May respeto din.
Hindi naman makulit.
Hindi man po.
Hindi man makulit.
Hindi naman corny.
Matagal. Corny lang.
<laughs>
Oy! May nanliligaw ba sa'yo, Reychelle?
Meron po.
Meron? Ay, may kalaban si...
Hindi naman ito si David.
Ay, may tanong ako, bro.
May kalaban.
May tanong ako.
Grabe nga't sobrang kinikilig pa nga ang dalawa at tinanong din nila kung kailan din daw ba silang unang nagkita o ilang months o weeks na silang magkakilala. Nasagot naman ito ni Kuya Roel sapagkat alam niya ang unang araw na nagkita sila ni Miss Reychelle. Kinilig naman si Miss Reychelle sapagkat tinatandaan pala talaga ni Kuya Roel ang araw na una silang nagkita.
Si tropa to.
Naalala ko nga nung kagabi, nung isang gabi. <laughs>
Oo nga. <laughs> Tatalo na sana, pinigilan ko lang eh. Reychelle! Wag bro, wag! <laughs> Tap na tap.
Nalungkot kasi si Roel. Nag-open sa ano.
Bakit po?
Nalungkot. Ha?
Totoo nga to bro.
Ha?
Bakit po?
Tanungin mo siya. Tanungin mo.
Oh, tanungin mo.
Grabe.
Tanungin mo na. Bakit siya nalungkot?
Siya nga.
Tanungin mo.
Baka man di man to <laughs> yan.
Totoo nga nalungkot.
Totoo.
Nalungkot siya.
Bakit ka ba nalungkot?
Malungkot siya.
Bakit ka daw nalungkot, Roel?
Di naman malungkot.
Sa isa na...
Ano lang, medyo Talagang nagdamdam. <laughs>
Oo.
Bakit daw siya malungkot?
Yun nga, about nga doon sa kay Reychelle.
<laughs> Ano? Bakit?
About kay Reychelle, sad life siya.
Oh. Sad life.
Oo.
Sa something like
Paano kung ganito? Di ba may nanliligaw sa kanya? Okay lang sa'yo yun kahit may nanliligaw sa kanya. Tapos ikaw di ka makaligaw at pinaghihintay ka.
Yun yung bro yung sinabi niya sa akin.
Medyo ano siya. Medyo ano siya, talo siya doon, no?
Kasi nga, bro, yan yung sinabi niya sa akin yung gabi na yun.
Oo.
Sabi sa akin, bro, may nanliligaw kay Reychelle. Di, parang, siyempre, nagano siya. <laughs> Di ba ang isang lalaki, naglalaylo yan? Kapag may nalaman na may...
Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo.
Bro, huwag kang umiyak.
Ayos lang yan.
Lagi na lang tayong pinaglalayo.
Grabe.
Di ba't lang nadarama ang pag-ibig ko sa'yo'y
Bakit? Ang pag-ibig na binigay ko sa'yo, hanggang dito na
Hirap nito.
totoo?
lang ba?
Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay
Ito na ang dahilan. Ang pagmamahal ko sa'yo.
over to.
walang kasing
Ligaya! Wala tayo na.
umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Grabe.
Galing.
Mahirap yung sitwasyon.
Oo. Mahirap, mahirap talaga.
Ikaw, Reychelle, anong masasabi mo doon, Reychelle? Parang nahihirapan si Roel kasi syempre di siya maka first move, no? Kasi bawal pa siyang manligaw.
Kasi mayroon.
Anong ma-advise mo sa kanya?
Ayaw mo yan?
<laughs> Yum yun.
Anong ma-advise mo?
Kaya pala medyo din daw naglalaylo si Kuya Roel kay Miss Reychelle sapagkat nalaman nito na mayroon nang naging manliligaw si Miss Reychelle. Kaya naman sabi nila ay pinapabigay nila ng payo si Miss Reychelle para kay Kuya Roel. Ang sabi naman ni Miss Reychelle ay huwag na lang daw masyadong dibdibin ni Kuya Roel. Tinanong naman nila Kalingap Rab kung okay lang ba kay Kuya Roel na iyon ang piliin at iba ang piliin ni Miss Reychelle at hindi si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel ay oo lang daw, sapagkat susuportahan niya pa rin daw si Miss Reychelle at hindi naman daw siya magagalit. Okay lang daw sa kanya na hindi ang siyang piliin, basta't alam niya sa sarili na gagawin niya ang kanyang best. At ang pinakahuling word ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay, "It's up to you." Ibig sabihin ay binibigyan niya na ang desisyon kay Miss Reychelle kung sino ang gusto niyang piliin.
Huwag mo pong masyadong damdamin. <laughs>
Wow.
Puso ko't sumisigaw, pati ang puso ko't damdamin ay umiiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Ibig sabihin, inamin niya, na-attach siya kaagad.
Yes. Oo.
Okay lang yan, bro. Okay lang yan.
Umamin ka rin.
Paano kung Roel, nag-18 na siya, then pinili niya yung isa. Anong respetuhin mo ba yun?
Oh, syempre naman. Support na lang ako. Ganyan. Pero kung siya talaga yung pipiliin niya, it's up to you. <laughs>
Ay, grabe. The last message.
Parang ano, nakakaiyak siya.
Yeah.
Sabi niya, pagka it's up to you.
Ano ba?
Wala to. Hindi po scripted.
Wala yung script mo.
<laughs>
Nagugulat siya. Nagugulat siya. <laughs> Nagugulat si Reychelle. Wala ito, hindi ba scripted?
Wala, for the relations.
Totoo yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!